Bakit kasi gumaganito pa yung depensa eh, no? Like, nakaangkla yung isang kamay dyan kasi pwede pong mag-handcheck sa ganitong kalayo. Pero talamak naman na sa NBA yung mga pasabit na tactics at hindi lang naman sina AR or SGA or Luka yung malakas mang ganyan. Dapat kasama na sa scouting report na as much as you can, eh wag nyo iaangkla yung kamay nyo sa hips ng ball handler. Actually, hindi lang naman angkla talaga yan, no? Kundi hinawakan na talaga ni Ellis nung papalapit na ang screen. So hindi mo rin maitatanggi na ito ay isang foul, idol. Nautakan ni AR tong si Ellis at nahuli siyang walang disiplina. Alam niya rin eh, hindi na nagreklamo rito at napa-walk out na lang. Foul talaga ito at yan nga mga idol ang unang mga puntos ni AR this game, free throws. Nagkaroon siya ng 22 attempts dyan this game, 21 ang naipasok niya. Galing din ng instant playmaking ni Smart dito para kay AR. Makikita natin siya na pinapaalis si Vando dyan sa kanan kasi syempre meron siyang binabalak. Tinuturo niya yan para syempre magkaroon ng extra na space dyan sa area na yan. Solid din na basically ilang buwan pa lang silang magkakakampi pero may ganito na silang amuya ni AR. Napakaganda ng cut ni Reaves dito at hindi rin po nabasa ni Dennis yung balak nila. Siya sana ang makakapagpatigil din dito kaso yun nga hindi po niya nabasa. Easy score para kay Reaves. NBA na ulit pero tuloy-tuloy pa rin po ang basketball dito sa Pinas with PBA at iba't ibang mga liga pa. May bonus pa rin po si 1xSports sa una ninyong hulog. Tignan nyo lang po ang napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita dito sa ating screen. Jonas PB lang naman yan. Then ito isa sa mga karaniwang pinatatakbo na play nitong Lakers, ang double stagger screen kahit iba pa ang coach nila, eh pinatatakbo na nila to eh. Nakatulong din talaga na walang Luka this game at Lebron, kaya matik alam mo nang si AR talaga ang bubuhat sa mayorya ng opensa. At imbes na taga-screen, heto nga siya at siya ang tagapangasiwa ng opensa. Kita nating napaswitch si Dennis dyan sa iba. Then sa isa pang screen ay napaswitch naman sa kanya si Cardwell, rookie big man ng Kings. Mahirap yan para sa isang big man na mag-step out of the paint para sumabay sa guards ng NBA. Si AR hindi naman mabilis pero kasi matinik ang shooting nito, so need mo talagang umangat. At kung hindi ka pa sanay sa NBA speed tulad ng big man nga na ito, maboblow by ka talaga ng madali. Tapos may mga mini play din sila tulad nito na hindi mo alam kung set play ba talaga or something na ini-improvise lang nila. Guard to guard slip play po ito. Hindi siya screen na screen talaga kundi slip lang mga idol. Matetesting talaga rito ang reaction time ng depensa at si LaVine napaikot na rin doon kasi dapat na siyang mag-switch. Then ang maganda nga rin kay AR ay hindi niya nirarush din ang offense. Kasi kung ako to, mahina shooting ko so malamang attack na talaga to rekta. Pero siya, jab step muna. Tignan din muna yung reaksyon ng depensa. At ano ang reaksyon nila? Napatigil sa paghabol sa kanya dahil doon sa jab step. Yun lang din ang kinailangan para hindi mag-close out tong mga to sa kanya. Galing din eh, no? Isang simpleng move that led to a score. Dito rin kita natin siyang hindi na naman to minamadali. Hindi kagad rumekta sa loob kahit na pwede naman at binibigyan siya ng runway ni Domas. Inantay pa nga niya si Dennis dito eh. At yung move na ito ay tinatawag na quote-unquote Putting the defender in prison. Hindi po ako yung gumawa ng term na yan ha, pero parang kahit pilit kasing umalis ng defender dyan, hindi niya magawa kasi hinaharangan siya. Hindi na makalaya, parang yung kilala ko lang. Ending ay sinukuan na lang ni Dennis and let him shoot. Dapat umangat si Domas dito pero mahirap din yung sitwasyon niya. Talagang natutulog sa pansitan tong depensa rin ng Kings mga idol at si DeRozan ngayon ang bigla ang naging man ni AR dyan. Pero diba, hindi naman talaga dapat si Deebo yung tao dyan. Ngayon nga lang natin nakita yung tumatapat sa kanya. Dahil din si Sabonis lang ang natatanging big man ng Sacramento tapos hindi pa siya kilalang rim protector, lahat sila nagsisisihan kung sino ba dapat ang rim protector. Malamang hindi yung mga guards pero apat silang nandyan. Ewan ko ba dito sa Kings. So baka magtaka kayo mga idol, bakit kaya ang daming free throws ni AR, di ba? Well, masisisi ba natin siya kung ganito lang kadali niya nalalampasan yung depensa kanina pa? Nakakalusot lang sila ng nakakalusot dyan eh. Kasi hindi man lang siya hinehedge ng mga ito. So walang nagagawa yung ibang bigs kundi i-foul na lang din. Kita namang foul talaga yan, wala ngang play sa bola eh. Tapos may free throws din siya na galing sa ganito, na unintentionally eh nasasakop ng defender yung kanyang space at foul naman talaga yan. Pwede yang maging pushing foul at penalty situation na nga rin to, so napapa-free throws din siya ng extra. Hindi naman pwedeng tanggihan na foul yan, di ba? At naitulak din siya papalabas. Tapos balik tayo doon sa depensa ulit ni Domas, ganyan na naman kinukuk na sila ni AR kanina pa, mapa free throws man, passing or kung ano, pero walang adjustment tong depensa ng Kings mga idol so far. Kaya masisisi nyo rin ba si AR ang luwag ng depensa sa switch, walang resistance sa pinapakita tong Kings, hindi nila mapigilan yung Reaves, kaya nakakapag-pull up ng tres. Sinadya kong ganyang pagkakasabi ng tres para rhyme. Bars ba? This time mga idol no ay umangat na si Domas, so may adjustment naman pala. Pero nakaka 30 points na si Reaves sa mga oras na ito. Alam na ng madla. Mainit na rin talaga siya. At ayan nga, nanatili si DeRozan sa kanya. Akala ng Kings mas malaki ang kanilang pag-asa pero boom, in-step backan lang siya. Goods pa rin ang depensa pero si Reaves ay hit check malala. Back-to-back tres ang pinakawala. Kahit nga takaw sa foul si Reaves, may mga ganitong moments pa rin na nakahawak yung defender, pwede at pwede mong tawagan ng foul yan kung ikaw yung ref gawa nung may contact naman talaga at maaaring maistorbo yung tumitira. Pero hindi na lang din tinatawagan, baka sabihin sumusobra na eh. Back to back to back to mga idol. Medyo humigpit naman na ang depensa ng Kings in between pero may mga times dito sa fourth quarter tulad dito na nakakalusot pa rin si AR gawa ng mga quick slips ng ganito. Nalito si Dennis if may switch ba o wala pero ang ending ay nakawala na nga lang din si AR. Score na naman kay HBK yan. Bale yan mga idol, scoring nga lang tong naipakita natin pero maganda pa rin naman ang pinakita ni AR sa depensa pati yung playmaking niya. Almost a 50-point triple-double nga rin siya eh, with 51 points, 11 rebounds, and 9 assists. Sayang nga lang po at kinulang siya ng isang assist. Pero pwede na rin talaga yan mga idol. Panalo pa on the road yan. Actually, feel ko nga kung matalo man yung Lakers sa laro na ito ay medyo acceptable pa kasi yung dalawang main na tagabuhat nyo ay out. Pero ang daming nag-step up, lalong-lalo na tong si AR this game. Kaya ano po ang masasabi nyo sa laro niya, ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.